Pasensya na kung maduming kamay natin kasi galing tayo sa uma. Tanim tayo ng mais. Ito, yung pinya, hinog na siya, oh. Yelo na. Paano ba makakain ng pinya na wala pang isang minuto? Pakita ko sa inyo mga kaibigan. Stop natin ay tatagalan tayo. At kung bago pa lang sa aking channel, please like, share at subscribe para may update ka sa aking upload. At maraming salamat sa mga viewers, subscribers, sa mga bago na subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy niyong suporta mga kaibigan. So, ito na. Gamit lang tayo ng kutsilyo kasi ito yung mga kailanganin natin. Wala pang isang minuto kaibigan, makakain na tayo. Oh. Yan na. Wala. Tayo yan. Yan. Hiwain lang dyan pag ganyan. Yan. Tapos na. Ready to eat na siya. Napakatamis nitong pinya ko kaibigan. Kahit subukan nyo at punta nyo doon sa aking munting farm. Napakatamis. At andito na lang. Hindi natin haba natin yung video mga kaibigan. Maraming salamat sa mga viewers. Shout out kay Katis Closet from Binya Europe. Ibig Palupon from Cyprus. Buhay Mutya. Di Santer. Ita Dinoy of the Billion Ko Vlog. Million Ko Vlogs. Jonathan Jones. Joel Kaukum. 9 minutes na. Sabay mukha ko. Ano, tikman natin, no? Pasensya na mabalbas sa atin kasi wala naman tayong amo kaya hindi naman tayong empleyado. Pag empleyado tayo, kailangan maahit ang balbas. So pag may time ako, nag-ahit naman tayo. Napakatamis. Pag matikman mo ito kaibigan, hanap-hanapin mo. Ah. Napakatamis. Ha? Tumutulo oh. Kita mo. Oh. Yan po palatandaan pag sobrang tamis ng pinya. Yan mo ba? Oh. Tumutulo. Pagkagat natin, ah.
Tumutulo siya. Yan po ang palatandaan sa sobrang tamis sa pinya. Kasi pag matabang ang pinya, pagkagat pa lang natin, wala pong tumatagas na tubig. Napakatamis. Tamis na.
1, 2, 3, go.
Hanggang dito na lang video natin, kaibigan. Kakainin na natin to ng para maubos na. God bless us all.